Na. Ay kaskasi ang kuan long kanang panit. Oo kay mamatay. Oh, kadtulong diya sa unahan oh. Oh, kanang naisa nga long.
Ugat na nga dito.
Ay nagputla long naisa nga long da kana kana. Sige. Ay giputol man.
Mhm. Giputol man nimo. Sige, palatandain ang kuan.
Adi na gamot naman na.
Kuan na lang, putla sa tunga lang. Sa tunga.
Oh, didto na na putla-putla. Nindot tingnan na titi oh, gam gamay ra ba?
Oh, isa, isa ayo pag kuan na. Mo na punuan?
Oh.
O sige, ikuan diri. Ibutang diri.
Ano na.
Nya kato panguha pa tong uban dito long. Oh, da pa oh. Diya oh. Dali ra bitaw ta karon sa ibabaw magkuha ra tag langka. Bahalag di makakuha og langka basta na ko'y bumbil.
<laughs> Mura gyud gisadya yang lang bumbil.
Mo ra gyud kay di ko katug.
<laughs> Dito sa kato. Oh.
Sige kog ingon nga asa ka tong giingon ni Elena nga bumbil ha?
Magay nabtan ko nimo.
Mo gani swerte nga naabtan.
Kay mo mulakaway na ko mulod diretso na jud kog gubos. Mapas ko kay maghinlo mi sa kanang kuan Chico.
O tagay kog duha ka kilo. Pilang kilo?
Kinta.
O tagay kog duha. Katong ni, ni, nipalit ko og kuan ba? Nangamin man tong mga bata sa katong gipalitan ko nga. Sige panguha diha, pamira diha kuan.
Pamira lang uda ka nang imong gigunitan putla na na pa di na mamasaka sa mangga.